Mga kabeta, alam nyo ba na ang ating mga female betta fish ay may kakayahan din na gumawa ng sarili nilang bubbles? Oo mga kaisda, kasi actually hindi lang naman male betta fish ang nagpo-produce ng kanilang bubble nest, kundi pati na rin ang ating female betta. Pero mostly, manonotice ninyo na gumagawa ng bubble nest ang ating mga female betta kapag sila ay nasa procedure ng matching bago mo i-breed. At mga kaisda, wag na wag kayong matatakot kung sakaling makikita ninyo na merong bubbles dun sa may lagayan ng babaeng betta fish ninyo. Kasi isa lang ibig sabihin niyan mga kaisda, ibig sabihin sila ay sobrang healthy, maayos ang kanilang immune system at ready na sila to perform the breeding. Meron akong sample na ipapakita mga kaisda, katibayan na hindi lang male betta fish ang gumagawa ng bubbles, kundi pati rin ang female. Panoorin mo to.